Totoo nga bang nakakalason ang pagkain ng buto ng mansanas? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang mansanas ang isa sa pinaka-common na paboritong prutas ng mga tao. Marami itong benepisyo sa ating katawan at kalusugan dahil nagtataglay ito ng antioxidants, dietary fiber at vitamins. Ngunit sa kabila ng maraming mabuting dulot nito, totoo nga bang ang buto ng mansanas ay nakakalason? Tara, let's prove it! Ayon sa pagsusuri ni Miho Hatanaka, isang registered dietitian nutritionist galing sa isang Healthline Media na Medical News Today, hindi inirekomenda kanino man ang pagkain ng buto ng mansanas dahil ito ay naglalaman ng tinatawag na amygdalin, isang plant compound na nagdudulot ng toxic effect kapag ito ay nanguya. Ang amygdalin ay hindi nagdudulot ng toxic effects kung ito ay mananatili na nakasara at buo. Ngunit kung ito raw ay masira o manguya ng ating bibig, ito ay nagiging hydrogen cyanide, isang chemical compound na nakakalason at nakakasama sa kalusugan ng tao. Ang mga masamang epekto ng hydrogen cyanide kung ikaw ay na-expose ng kaunti ay pananakit ng ulo, pagkahilo, panghihina ng katawan at pagsusuka. Ngunit kung ikaw naman ay nakakain o nakalunok ng maraming buto ng mansanas, maaari kang hingalin, kumbulsyonin, maging irregular ang pagtibok ng puso at cardiac arrest. Ang hydrogen cyanide ay matatagpuan rin sa ibang mga buto ng prutas gaya ng peaches and cherries. Kaya naman mainam na suriin mabuti ang ating mga kinakain bago pa man mapasama ang ating kalusugan.